Mabuenas na araw, mga kabante! Ako muli si Master Hanz Cua at ito ang ilan sa Abante Tips at Paalala para sa life na kay Bongga, September twenty-two, Friday, para sa mga pinanganak ng Year of the Rat. Happy Star and sa chart, ikay magkakaroon ng maraming customer. Wow! Purple sixteen ang swerte sa chart. Kaya ox naman tayo, conflict day to day, iwasan ang construction ng araw. Ipa-feng shui muna yan para maayos ang iyong bahay o ang negosyo. Gold at two ang swerte sa chart. Kay Tiger naman tayo, tigil na ang pagchichismis sa lugar nyo ha. Huwag nang makisali o makialam. Mas mainam nang gumawa ng sariling pagkakabisihan. Gumawa ng mabuti sa kapwa. Brown at nineteen. Rabbit naman tayo ha. Happy Family Star ang nasa chart. Magluto at maghanda, imbitahan ang kamag-anak, konting salo-salo. Yellow at sixteen ang swerte sa chart. Dragon naman tayo, lahat ng paghihirap ay may kapalit na ginhawa. Sa panahon ngayon down na down ka, isipin lamang ang mahal mo sa buhay, gawin silang inspirasyon. Pink at twenty ang swerte sa chart. Kay Snake naman tayo, Money Star activated. May makikilala ka mula social media, magiging loyal customer mo siya. Huwag nang sayangin ito. Peach at three. Ito naman sa Year of the Horse, umiwas sa third party. Ah, mga betrayal, tigilan na pagchat online kung ikaw ay may karelasyon na upang makaiwas sa third party romance. White at fourteen ang swerte sa chart. Kay Goat, ikaw ang pinakamaswerte ngayon. Kung alam mo ang plano mo, gawin mo na to, posible kang magtagumpay. Red at ten. Monkey, simula ng araw with good vibes, ikaw makakausap ng kliyente dahil sila ay maraming perang ihatid sa'yo. Tatangkilikin kasi nila ang serbisyo at produkto mo. Blue at one ang swerte sa chart. Rooster, magsuot ha ng Money Jade para makaiwas sa unhealthy star. Bilhin yan kay Master Hanz Cua, magpa-tarot card reading para mabasahan kita sa life aspect ng pag-ibig at sa career. Ang maswerteng kulay naman ay kulay green, number eighteen ang swerte sa chart. Kay dog naman ha, magiging matulungin pagdating sa nangangailangan. Kalusugan, exercise ang kailangan. Gray at twelve. At kay Year of the Piggy, kay magkakaroon ng magandang buhay sa ibang lugar, ibang bansa yan, silver at nineteen ang swerte sa chart. Muli po, ito po yung mga gabay lamang ni Master Hanz. Kayo pa rin po gumagawa ng swerte sa buhay dahil nasa palad nyo nakasalalay ang inyong tagumpay. Ako muli, si Master Hanz Cua para sa hashtag HANZuerte sa Abante.